Sino ang pinakadakila? Nang oras ding iyon, lumapit kay Jesus ang mga tagasunod niya at nagtanong, "Sino po ba ang pinakadakila sa lahat ng kabilang sa kaharian ng Diyos?" Tinawag ni Jesus ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo, kung hindi kayo magbago at maging tulad ng maliliit na bata, hindi kayo mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ang sino mang nagpapakababa tulad ng batang ito, ang siyang pinakadakila sa lahat ng kabilang sa kaharian ng Diyos. At ang sino mang tumatanggap sa batang tulad nito dahil sa akin, ay tumatanggap din sa akin. Ngunit ang sino mang magiging dahilan ng pagkakasala ng maliliit na batang ito na sumasampalataya sa akin, ay mabuti pang talian sa leeg ng gilingang bato at itapon sa pusod ng dagat."